EPP 5, Quarter 2, Week 3, Revised K-12 Curriculum, Lesson Exemplar Based. Mga salik na dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals sa natural na paraan. Mga layunin. Naiisa-isa ang mga iba't ibang salik na dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals sa natural na pamamaraan. Naihahambing ang pagkakapareho at pagkakaiba ng free range o paggala, intensive o nasa kulungan at kombinasyon ng paggala at nasa kulungan. Maikling balik-aral. Panuto, lagyan ng check ang kahon kung ito ay katangian na dapat taglayin upang maging matagumpay sa pag-aalaga ng poultry animals at X naman kung hindi. Una, malakas ang loob. Check. Pangalawa, masipag. Check. Ipinagpapabukas ang mga gawain. X. Determinado. Check. At panglima, maparaan. Check. So ang apat na yon ang dapat taglayin upang maging matagumpay sa pag-aalaga ng poultry animals. Panooring mabuti ang video at isulat sa papel o kwaderno ang mga dapat alamin at isaalang-alang sa pag-aalaga ng mga manok. Pagkatapos ay sagutin ang mga katanungan sa ibaba o sa susunod na pahina. Mga tanong: anong uri o lahi ng manok ang mainam at magandang alagaan? Bakit? Pangalawa, ano-ano ang mga dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng manok lalo na sa mga gustong gawin itong negosyo? Pangatlo, para sa iyo, bakit mahalagang sundin ang mga ito? Paghawan ng bokabularyo. Narito ang ilang mga salita na dapat malaman natin pagdating sa pag-aalaga ng hayop. Una, client o kliyente.
Ito ay isang tao, grupo o entidad na tumatanggap o umuupa ng produkto o serbisyo. Target market, ito ay pangkat ng mga taong bumibili ng produkto o serbisyo. Culling naman, ito ay proseso ng pagpili ng maganda at hindi magandang uri ng hayop. Poultry, ito ay mga uri ng ibon gaya ng manok, pato, at iba pa na inaalagaan para sa kanilang itlog at karne. Para sa ikalawang araw, tatalakayin natin ang mga salik na dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals sa natural na paraan. Panuto. Paghambingin ang dalawang larawan sa ibaba. Anong lugar ang mas mainam pag-alagaan ng manok kung ito ay iyong ibebenta? Kung para sa konsumo araw-araw, ipaliwanag ang iyong sagot. Sagutan o sagutin ang mga katanungan sa sagutang papel. Una, kung ikaw ay mag-aalaga ng poultry animals, ano-ano ang mga dapat mong isaalang-alang? Pangalawang tanong, sa iyong sagot sa unang bilang, bakit mahalagang alalahanin mo ang mga ito? Pangatlo, ano-ano ang maitutulong nito upang maging matagumpay sa pag-aalaga ng poultry animals? Pang-apat, ano-ano ang pagkakatulad at pagkakaiba ng free range o pagala, intensive o nasa kulungan at kombinasyon ng pagala at nasa kulungan. Mga salik na dapat isalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals sa natural na paraan. Ang pag-aalaga ng hayop ay isang gawaing maaaring pagkakitaan, kaya't mahalagang pagplanuhan muna ito bago magsimula upang matiyak ang ikatatagumpay nito. Narito ang mga salik na dapat isalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals sa natural na paraan. Una, kaalaman at kakayahan ng mag-aalaga ng poultry animals. Sa pag-aalaga at pagpaparami ng poultry animals, mahalagang may sapat na kaalaman at kakayahan ang mga taong mag-aalaga nito upang tiyak na magiging matagumpay ang pag-aalaga.
Higit na importante ito upang maparami at mapalago ito, lalong-lalo na kung ito ay ginagawa bilang isang negosyo. Kinakailangan ito upang matiyak na naaalagaan ng tama ang mga hayop at upang maibigay sa kanila ang kanilang mga pangangailangan sa kanilang paglaki, gaya ng pagbibigay ng pagkain at tubig sa tamang oras, pagbibigay ng bitamina, pagpapanatili ng malinis na kulungan o bahay, pagpili ng magandang lahi o uri ng sisiw at iba pa. Pangalawa, pagpili ng lugar na pag-aalagaan. Sa pagpili ng alagang hayop, dapat isaalang-alang ang kapaligiran o lugar na paglalagyan. Dapat angkop ang uri ng hayop at ng pangangailangan sa kapaligiran. Ang mga poultry animals, gaya ng manok, ay nangangailangan ng malawak na bakuran o kulungan. Dapat ay panatilihan itong malinis upang maiwasan ang sakit o peste sa inyong mga alagaing manok. Ang pagpapanatiling malinis ng inyong galaan ay nakakatulong din na maiwasan ang mga hayop na maaaring makapinsala sa inyong mga alagaing manok. Pangatlong salik ay ang target market o client. Sa pamamalakad ng isang matagumpay na negosyo, mahalagang malaman kung sino ang iyong mga customer, kung ano ang kanilang kailangan at kung paano mo sila mararating. Ang market research ay makakatulong sa inyo na makakuha ng wasto at espesipikong impormasyon tungkol sa iyong mga customer at mga kakompetensya na siyang mahalagang bahagi ng pagsimula o paglago ng iyong negosyo. Ang pangangailangan ng mga consumer ay may epekto at nagbibigay direksyon sa lahat ng aspeto ng mga gawain ng iyong kumpanya at maaaring lumago o bumagsak ang iyong negosyo dahil dito. Pang-apat na salik, pagpili ng magandang uri at culling o pagpili ng mababang uri. Mahalagang pumili ng malusog at masigla na sisiw upang makasigurado ang mga ito ng husto. May mga tamang lahi ng manok na bawat produktong gusto ninyong paramihin. May mga tamang lahi ng manok sa bawat produktong gusto ninyong paramihin. Kung kayo ay naglalayong magparami ng itlog, nararapat sa inyong farm ay mga layer type na lahi ng manok.
Kung kayo naman ay naglalayong mag-produce ng karne ng manok, ang dapat ninyong kunin ay ang meat type na lahi ng manok upang ito ay umayon sa inyong mga plano. Nakabubuting kumuha ng mga manok sa mga supplier na may maganda at purong breeders. Halimbawa, sa pag-aalaga ng manok, kung ito ay para sa pangingitlog o layer, mainam na alagaan ang white leghorn, Mikawa o Minorca. Kung ito naman ay para sa karne o broiler, mainam ang Arbor, Acre, Hubbard, Cobb o Dekalb. At kung ito naman ay para sa karne at itlog, ang lahi na mainam na alagaan ay Plymouth Rock o di kaya Rhode Island Red. Panglimang salik ay mga kagamitan at kasangkapan sa pag-aalaga ng poultry animals at paggamit nito. Sa pag-aalaga ng poultry animals, dapat ding isaalang-alang ang mga kagamitan at kasangkapan nito. Pangatlong araw, mga kagamitan at kasangkapan sa pag-aalaga ng poultry animals at paggamit nito. Mga kagamitan at kasangkapan sa pag-aalaga ng poultry animals. Una, kulungan o coop. Kailangan ng iyong alagang manok ang malinis at maluwag na kulungan upang magkaroon ng sapat na bentilasyon at maging maginhawa sila. Ang kulungan ng iyong alagang manok ay dapat ilagay sa lugar na nahanginan at may sapat na layo sa tahanan. Lagyan din ng sapin tulad ng dayami, kusot o buhangin sa sahig kung dito ang pangingitlog ng mga manok. Tiyakin na may patukaan, painuman, salalayan ng dumi at dapuan ang mga kulungan. Pangalawang kagamitan o kasangkapan ay ang gamot. Kailangan ng mga alaga na hayop ng gamot na mayaman sa bitamina, mineral at antibiotics dahil nakatutulong ito upang lumaki at lumakas agad ang mga ito. Titik C, pagkain o feeds. Maaaring pakainin ang mga natural na manok ng komersyal na patuka, mais, palay at iba pang mga feed materials na nakukuha sa paligid o maaaring ihalo ang mga ito bilang pakain. Ang inahin ay kumakain ng 50 gramo ng patuka araw-araw o maaaring kumain ng mga forages at iba pang farm waste o mga byproducts. Ang mga hinating kawayan o lumang gulong ay maaaring gawing lalagyan ng patuka o tubig.
Maglagay ng malinis na tubig sa lahat ng oras. Sa pag-aalaga ng manok, sa unang 4 na linggo, pakainin sila ng starter mash at grower mash naman sa mga susunod na linggo. Sunod na kasangkapan ay gamit sa paglilinis ng kulungan. Kabilang dito ang walis, dustpan, at hose ng tubig. Maaaring gumamit din ng tabo at tubig kung walang hose. Maaaring gumamit din ng tabo at tubig kung walang hose. Kung maliit at nakataas ang kulungan, ay maaaring gumamit ng dropping board upang magsilbing tagasalo ng dumi ng hayop. Para sa susunod na kagamitan, ito yung lugar na ipunan ng dumi ng hayop. Kinakailangang ipunin ang dumi ng mga alaga upang hindi mangamoy at langawin. Ngayon naman, talakayin natin ang mga hakbang sa natural na pag-aalaga ng poultry animals. Sa pag-aalaga ng manok, narito ang mga dapat gawin at sundin upang maging matagumpay. Una, panatilihin ang kalinisan ng kanilang kulungan. Sunod, magbigay ng sapat na tirahan. Sunod, magbigay ng tamang nutrisyon. Siguruhing maayos ang bentilasyon ng kanilang tirahan. Titik E, maglagay ng pugad para sa itlog. At panghuli, alagaan ang produksyon ng itlog. Ang mga sumusunod ay mga hakbang sa natural na pag-aalaga ng poultry animals. Unang talakayin natin ang free range o paggala. Ito ay isang pamamaraan kung saan ang pag-aalaga ng manok ay ibinabalik natin sa natural na kapaligiran. Hindi sila katulad ng mga nakagawiang commercial growing kung saan ang mga manok ay kinukulong at pinapakain ng mga pagkain na sagana sa growth hormones at antibiotics na naipapasa at hindi nakakabuti sa katawan ng isang consumer. Sa paraang free-range farming ay hinahayaan nating nakagala ang ating mga alagaing manok upang sila ay malayang makatakbo, magkaykay, magbilad sa araw at kumain ng mga damo at insekto na nasa kanyang kapaligiran.
May tinatawag rin tayong intensive o nasa kulungan. Isang paraan ng pag-aalaga ng poultry animals kung saan ang mga ito ay nakakulong at nananatili sa limitadong espasyo ng kulungan. Ginagawa ito ng karamihan dahil napapataas nito ang produksyon at nadadagdagan ang kita at hindi nangangailangan ng malawak na lupa o espasyo. Ang kombinasyon naman ng free range at intensive ay isang paraan ng pag-aalaga ng poultry animals kung saan ang mga ito ay hinahayaang makagala sa bakuran habang sila'y lumalaki at kinukulong kapag nangingitlog o nanganak na. Paglalapat at pag-uugnay. Gumawa ng 6-panel comic strip na nagpapakita ng mga salik o bagay na dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals sa natural na paraan. Ilagay ito sa malinis na bond paper. Bibigyan ng marka ang comic strip gamit ang rubric na nasa ibaba. Nasa unang hanay ang pamantayan. Nasa ikalawa, ikatlo, ikaapat na hanay ang mga puntos. Nasa ikalimang hanay naman ang kabuuang puntos na inyong makukuha. Ayon sa pamantayan, sisiyasatin ang larawan at pahayag na ginamit. Kaisahan ng mga pangyayari, salitang ginamit, kaisipan ng comics, kaangkupan sa paksa, at ang kabuuan. Doon sa larawan at pahayag na ginamit, bibigyan kayo ng 3 puntos kung angkop na angkop ang mga larawan at pahayag na ginamit. 2 puntos naman kung may 2 o 3 angkop na larawan at pahayag na ginamit. 1 puntos para sa may isang angkop na larawan at pahayag na ginamit. Sa kaisahan naman ng mga pangyayari, 3 puntos ang bibigay kung magkakaugnay ang mga pangyayaring inilahad. 2 puntos naman kung may 2 hanggang 3 pangyayari ang magkakaugnay. 1 puntos kung may isang pangyayari ang may kaugnayan. Dito naman sa salitang ginamit, 3 puntos kung angkop na angkop ang mga salitang ginamit. 2 puntos kung may 2 hanggang 3 angkop na salita ang ginamit at 1 puntos kung isa lang na angkop na salita ang ginamit.
Pagdating sa kaisipan ng comics, 3 puntos para sa buo at malinaw ang diwa ng comics. 2 puntos kung may kulang na diwa, kung may kulang sa diwa ng comics, at 1 puntos kung malabo ang diwa ng comics. At panghuling pamantayan, kaangkupan sa paksa. 3 puntos kung angkop na angkop ang comic strip sa aralin. 2 puntos kung may ilang bahagi ang angkop at di angkop ang comic strip sa aralin. 1 puntos kung hindi angkop ang nabuong comic strip sa aralin. Ikaapat na araw. Pabaong pagkatuto. Iguhit ang masayang mukha kung tama ang sinasaad sa pangungusap at malungkot na mukha naman kung hindi. Una, sa pagpili ng alagang hayop, dapat isaalang-alang ang kapaligiran o lugar na paglalagyan. Pangalawa, dapat angkop ang uri ng hayop at ng pangangailangan sa kapaligiran. Pangatlo, kailangan ding alamin ang mga hakbang sa pag-aalaga ng poultry animals. Pang-apat, kahit anong uri o lahi ng poultry animals ay maaaring alagaan. Panglima, tiyaking mabuti kung sapat ang espasyo sa kulungan ng mga poultry animals. Pang-anim, maaari pa ring mag-alaga ng poultry animals kahit kulang sa kasangkapan o kagamitan. Pangpito, sa pag-aalaga ng poultry animals, nararapat lamang na may sapat na kakayahan at kaalaman ang mga mag-aalaga. Pangwalo, maaari pa ring alagaan para sa itlog o karne ang mababang uri ng poultry animals. Pangsyam, kinakailangan ding piliin ang lugar kung saan mag-aalaga ng poultry animals. At ikasampo, dapat ding isalang-alang ang target market o client kung saan natin ibebenta ang ating mga produkto. Ngayon naman, basahin mabuti ang mga pahayag. Lagyan ng check ang katapat na kahon base sa iyong natutunan o nararamdaman. 4 na puntos ang pinakamataas at 1 puntos naman ang pinakamababa. Pagkatapos, bilangin ang kabuuang puntos na nakuha at tignan sa ibaba ang iyong marka. So pagnilay-nilayan ang inyong mga magiging sagot o ibibigay na puntos.
Pagtataya at pagninilay-nilay. Panuto, isulat sa patlang bago ang bilang ang tama kung ang pahayag ay tama at mali naman kung hindi. Una, dapat alamin ang kailangan at gusto ng iyong mga customer. Pangalawa, kailangang panatilihing malinis ang kulungan ng iyong mga alagang hayop. Pangatlo, hindi na kailangan ng kulungan sapagkat maaari namang sa bakuran na lang alagaan ang mga hayop. Pang-apat, tiyaking may sapat na kaalaman at kakayahan ang mag-aalaga ng poultry animals. Panglima, siguruhing maayos ang bentilasyon ng kanilang tirahan. Pang-anim, kabilang ang walis at dustpan sa mga gamit na panlinis sa kulungan. Pampito, hayaan lamang na nakakalat ang mga dumi ng mga alaga. Pangwalo, nakakatulong sa paglakas at paglaki ng mga hayop ang pagbibigay ng bitamina, minerals at antibiotics. Pangsyam, pakainin na kaagad ang mga alaga ng grower mash. Pangsampo, sa pagpili ng alagang hayop, dapat isaalang-alang ang kapaligiran o lugar na paglalagyan. Good luck! Para sa gawaing pantahanan ninyo, gumawa ng talaan ng mga kasangkapan at kagamitan sa paggawa ng kulungan ng poultry animals. Gawin ito sa sagutang papel. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Have a good day.